Miyerkules, ang araw na may pinakamalaking incentive na binibigay si Grab. Kasi ito yung incentive na pinagsama-sama mula Lunes hanggang Miyerkules. At isang beses lang din sa loob na isang buwan, tatapat ang rest day ko na Wednesday na galing ako sa pang-umagang shift sa aking full-time job. Kaya ngayong araw na to, naisipan ko na abutin ang pinakamataas na incentive ni Grab na sixty-two orders. After ng full-time job ko kahapon, umuwi lang ako, kumain sa bahay, tapos lumabas na uli ako para mag-Grab. Sa loob ng tatlong oras, sinubukan ko makakuha ng twelve to fourteen orders at hindi naman ako nabigo. At dahil naka fourteen orders ako kagabi sa loob ng tatlong oras, ngayong araw na to kailangan ko ng forty-eight orders. Buti na lang, binago ni Grab ang order allocation. Lagi kami nakaka-receive ngayon ng tatlong order sa halip na dalawa o isang order lang. Kaya naman, kahit ten thirty na ng umaga ako nag-umpisa, nagawa ko pa rin makakuha ng fifty orders hanggang gabi. Malaking bagay yung three orders kasi sa loob lang ng dalawang oras, pwede ka na kagad maka nine to twelve orders. Kaya naman naabot ko ang pinakamataas na incentive ni Grab. fourteen orders kagabi plus fifty orders ngayong araw na to, umabot ng sixty-four orders ang nakuha nating gem. Kaya nakuha natin ang pinakamataas na incentive ni Grab na eighty-three dollars. So kumita tayo ngayon ng two hundred thirty-one dollars and eighty cents plus eighty-three dollars na incentive. Umabot ng three hundred fourteen dollars and eighty cents ang total income natin ngayon.